Sila po yung nag-aakyat ng hollow block sa taas. Ayan, gamit yung lubid. Mas madali. At nag-aasinta po doon sa kwarto. At ito po ang nagawa nila ngayong araw. Bali, may mga asintada at division na po itong mga magiging kwarto namin, mga kadilag. Nakakatuwa. <laughs> Hindi pa rin ako makapaniwala na kami magkakaroon na ng tigi-tigi sa pong kwarto. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ayan, katanghali ang tapat po dito sa amin. At naka-lunch break na po yung mga nagtatrabaho dito. Bali si Papa ay nakaluwas na din po kagabi. Siya po ay bumalik na sa kanyang trabaho mga kadilag. Yan, ako po ay aakyat sa taas. At sisilipin kung ano po ang ginagawa nila dito. Bali kaninang umaga ay tinanggal na din po nila yung mga poste. Yung mga kahoy sa poste. At ngayon po sila ay nag-uumpisa na pala na mag-asinta sa bawat kwarto po. So kailangan daw po munang asintahan dito bago po buhusan itong nasa sa gitna na poste. Yan. So ito po yung magiging kwarto ni Indong. Sinisimulan na po na asintahan. Bali, aasintahan na po dahil kailangan bago po magbiga para may papatungan. Tapos po ito namang poste sa gitna ay para may, kumbaga may didikitan. Ayan. Ito po yung sa kwarto ni Bibi. Tapos ito naman po yung sa magiging kwarto ko. Ito po yung mga pintuan po ng kwarto namin. Ito po yung kay Indong. Yung kay Indong po ay medyo maliit pero mahaba naman po siya. Mahaba ang pinakang largo. Ito pong sa amin ng malawak-lawak ni Bibi. Sakto lang naman daw po yun, sabi ni Papa kay Indong. At mahaba din naman po. Gawa ng kapag nilakihan pa ay liliit na po ang magiging hallway dito. So yan, tapos ay nakikita na din yung magiging kabuuan ng parang mini sala po namin dito sa itaas. Grabe po ang init dito, mga kadilag. Nakikita na po yung mga hangganan sa bawat kwarto dito sa taas. Malawak din pala yung aking magiging kwarto. Ako po muna ay bababa na. At nakakapaso ang init dito sa itaas. Mamaya na lang po ulit ako babalik hapon.
Medyo madami-dami na din pala yung naaasinta nila. At gawa ng kaninang umaga ay ang binuhusan nila ang po nila ay isang poste. Kaya sila ay nagsisimula ng mag-asinta. At bye din na po ako sa baba. Yan, dito hindi masyadong mainit. Doon lang talaga sa taas. Tapos ay syempre sa labas. Kaya yung mga nagtatrabaho dito ay lagi po namin binibigyan ng malalamig na tubig. Mahigit si mama ay laging nagagawa ng yelo. Tapos ayan, ngayong hapon ay ang aking gagawing merienda ay malamig din para panlaban sa init. <laughs> Tanggal banas. At ako'y magluluto ng banana split. Yan na po yung saging. Kukuhain ko na po ito at nang mailuto na para mamaya titimplahin na laang po. Magiging banana con yelo or banana split kung tawagin po dito sa amin.
Much, much, much later.
Nakapagtimpla na po ako na ito, banana split. Ito na din po yung kapartner. Tinapay na may palamang peanut. Merienda time. Ako'y kukuha ng isa. Pameriendahin mo na po, mama, sila. Mga nagtatrabaho. Break time. Break time muna. Nag-ano din ang init, nagkanlong din. Makikimerienda din po ako. Si mama at saka si Nino ay pinagtimpla ko din ay nando dun sa may duyan at mainit dito sa akin. Naiinitan po dito sa loob ng dalawa. Tapos na po kaming magmerienda at naririto kami sa labas dahil dito ang maginhawa. <laughs> Si mami pa. Pakuwan-kuwan na naman kay Betty. Ready po si Betty.
Mabanas ngayon.
<laughs> Bye di po si Betty.
Nagigising mabala.
Hey. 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 Betty. Betty. Eee, ganda-ganda naman ay Ani Betty. Kagigising po na yan.
Betty?
Yan, hapon na ulit. Nalilong-lilong na.
Sila po yung nag-aakyat ng hollow block sa taas. Ayan, gamit yung lubid. Mas madali. At nag-aasinta po doon sa kwarto. Betty, kisa na naman pupunta ha? Saan ka na naman pupunta, Betty? Kiki. Tawawi naman yung Betty na yan.
Bala.
Ba, medyo mataas-taas na doon pala sa kwarto. Mamaya kaya akyat. Paglilong-lilong.
Ay, kuha na pala yun, ay.
Inaasintahan na nga, tita.
Hati, kuha na, kalahati na, ay.
Mabilis lang naman po mag-asinta. At sila ay dalawa pa.
Division na, pag nahatian pa nila, tapos na yung
Oo. Yan po at alas 4 na po ng hapon at si mama po ay nakapagwalis na dito sa loob. At ako po ay aakyat. Nakita mo na po mama sa taas.
Hindi ba?
Makikita mo doon yung division ng mga kwarto. Saralaan po ni mama dito. Kami lang ang tao dito at si Indong at saka si Bibi ay. Si Indong po ay sinusundo si Bibi sa school. <laughs> Taas na po han eh. Yan. Ito ang magiging kwarto ni Indong. <laughs> Saktuhan lang din naman mama. Mapayat lang. Pero siya po ay mahaba. Dapat po ang kwan lang dito ni Indong ay yung single lang.
Double single bit mo eh.
Tapos ay dito oh, maglalagay siya ng Durabox. So kaya po dito oh. Pwede maglagay dito sa bungad. At hindi rin naman po ganun. Siguro na may hanggang dito lang yung higaan niya. <laughs> Yan po yung medyo kumipot. Isa din sa reason kung ba't di na po kami nagpalagay ng CR.
Liit na.
Ay kikipot pa. Kaya ayan. Ito naman po yung aking magiging kwarto. Wow. <laughs>
Parang mas malaki ang kayo.
Parang baka mama kayo mapalipat na naman dito, Char. Hindi, magkasing laki lang po.
Hindi sila lang. Yeah. Ilang patong na lang naman pala anak ay.
Ang ganda na. Oh, kapantay ito mama dito, ahan eh.
Oo, para mabiga, makakuha na nila ito ah.
Mabuhusan. Nakakatuwa po. Kakaunti na. Ang bubunuin.
Ang magkukuha niya pala rito, di yung kuha niya ano,
Ha?
yung kuha ng hagdan.
Dito? Opo. Yung magiging railings.
Kaya open, may salas pa pala kaya maliit dito.
Dito lang po sa area na ito. Tsaka parang pinakang hallway na din po. Dito daw pala ang binago ni Kuya Una da yung pintuan. Tama nga pong dito na. Gawa ng nakalimutan ko na po eh.
Bakit? Dapat ay saan?
Parang tatanong ko po kay Papa. Parang hindi dito ang original ay. Pero mas maganda. Gawa ng kung dito po, mama, sa may kuwan. Ay baka si Inong na may diretso agad sa...
Higaan kita pati.
Oh, oo. Dito na lang po. Maganda din po naisip ni Foreman. Yan.
Dapat ay saan yan sa kuwan Indong. Tama at may abang anak iyay.
Sa bagay. Sinabi ta sa akin kanina ni Kuya Una day, parang binago daw po niya.
Ah, binago niya.
Yan. Pagkatapos po na ito ay yun nga, magbubuhos na. Then biga. Tapos po yung magiging frame na po ng bubong. Binibilang po ni Mama yung hollow blocks.
7, 2, 3, 4, 5.
6 po. Aba, 2, 5. Ay, di 7 patong na lang po.
Itong patong.
Tapos eh, kung ito ko ay, mabibilang na siya.
1, 2, 3, 4, 5, 10.
Siguro po'y bago kami magpabubong, ang papapalitadahan muna namin ay yung sa labas. Bago po dito sa loob, kahit po yung sa loob daw, sabi ni Papa, sina daw ang magunti-unti. Mahalaga po dun sa labas para tibay, maging tibay nung hollow blocks.
Bibilang ko para sa pagka ako, tatimes natin.
Oo, kapag ka tayo bibilihan eh.
1, 2, 8, 9, 10, 11, 12,
Ito ay di may hati ito pong, yun o, tsaka to.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23.
<laughs> Oh.
23 times 7.
Okay. Kakaunti na po ito, hindi na kasi nung kadami, katulad na itong kabuuan ng itaas natin.
Hindi siniparate nila yung kuwan. Yung magagamit.
Makapagsinsil na din naman si Indong. Alin po?
Nasaan na yung ibang kuwan?
Yung ibang kahoy.
O pala-palang ginamit nila.
Baka po kinalas na.
Ii.
Ay di, bay di po. Isa, dalawa.
Ibig sabihin din nila ang kanilang pinagpanghalian.
Nakakatuwa. Kakaunti na lang po ito. Kakakwarto na kami dito sa taas. Tigi-tigisa.
Higit niya na ng ibang yero ay bunahan eh.
Oh, narito po ah. Kinuha na nila.
Hindi. Hihigit nila ano yata ito.
Ah, sikan, yung pong sa PLDT.
Walang katulong sikat. Dapat ay may katulong ayun.
Oo nga, yung pong wire ng aming internet ay ilulusot na dun sa mga PVC na ginawa ni Papa at sa loob na po ay dati naririto po yung aming internet sa may area na ito. Nadidiyan din po yung router ay ililipat na po sa loob.
Gawa ng okay na po doon yung mga ganito ah. Naka-arrange na. Ay nagpunta na po kanina dito yung sa PLDT o yung pong ano namin sa Wi-Fi. Ay hindi daw po nila sakop yung paglalagay nung cable o nung wire dun sa PVC. Dapat daw ay electrician. Kaya mamaya pakikisuyo namin yung wire na binigay po ng PLDT dun sa asawa po ng kamag-anak namin. Asawa ni Shena Sikan. At ito po ang nagawa nila ngayong araw. Bali, may mga asintada at division na po itong mga magiging kwarto namin, mga kadilag. Nakakatuwa. <laughs> Thank you, Lord. So, kaunti na laang po. At sila ay makakapagbiga na tapos ay frame ng bubong at bubong na. Hindi pa rin ako makapaniwala na kami magkakaroon na ng tigi-tigi sa pong kwarto. Tapos ay yung kwarto namin ay medyo malalaki na po kumpara sa kwarto namin noon. Noong dati ay kami magkasama ni Bibi sa kwarto. Tapos ay si Mama tsaka si Indong. Tapos ay sila Papa ang magkakasama. Ngayon ay may tigigisa na po. <laughs> Tapos ay madami pang bintana. Noon ay ang bintana namin ay iisa din lang sa harapan. Ay ngayon ay wow. Nakakatuwa. Sa bawat araw na may ginagawa po dito sa bahay at tuwing nakikita ko po yung development ay iba po, sobrang tuwang-tuwa ako at sobrang grateful dahil sa blessing na binibigay po ng Panginoon. Kumbaga, kung hindi po dahil sa Kanya, hindi kami makakapagpatayo at makakapagpagawa po ng ganito. <laughs> Kaya thank you, Lord.